Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Magaling na pananalita at koneksyon lang daw ang puhunan ng sinasabing utak ng ten billion peso pork barrel scam na si Janet Lim Napoles. Ayon po sa dati nitong tauhan, mismong si Napoles ang nakikipag-usap sa mga mambabatas na hihingian niya ng pondo para sa kanyang mga ghost project. Kinumpirma po naman ito ng isang dating kaibigan ng negosyante na minsang napasama rin sa modus nito. Narito ang report.
Walang basihan at pawang kasinungalingan lamang. Ganyan inilarawan ng kampo ng negosyanteng si Janet Lim Napoles ang pagdawit sa kanya sa umano'y ten billion peso pork barrel scam ng dating empleyadong si Benhur Luy.
Ito ay isang simple, sophisticated multi-level uh, extortion kay Janet Napoles.
Ayon kay Luy, si Napoles ang utak sa bilyong-bilyong pisong racket ng pagpondo sa mga ghost project gamit ang Priority Development Assistance Fund o pork barrel ng mga mambabatas.
Siya ay naging empleyado ni Lim Napoles at isa siya sa mga laging inuutusan para i-implement ang mga P D A F-funded projects.
Sa isang report sa Philippine Daily Inquirer, idinitalye ng kapatid ni Benhur na si Arthur ang modus ni Napoles. Una rito ang pagtatayo ng peking N G O na ipapangalan sa mga empleyado ni Napoles, pati na yaya at driver. Bawat N G O may bank account kung saan idinideposito ang pera mula sa pork barrel. Madalas daw gawing front ni Napoles ang mga farm inputs na hiling daw ng mga mayor o gobernador para sa kanilang lugar. Ang mga makukumbinsing mambabatas, aabisuhan ng implementing agency tulad ng Department of Agriculture na ilalaan nila ang bahagi ng kanilang pork sa proyekto. Sunod na makukumbinsi ni Napoles ang mayor o gobernador na i-release ang pondo sa isa sa mga peking N G O nito. Dito na raw paghahatian sa pagitan ni Napoles ng mambabatas sa pinagkunan niya ng pondo at ng opisyal na Department of Agriculture ang pera. At para hindi pumiyok sa modus, papartehan din daw ni Napoles ang mayor o gobernador. Pero kung minsan daw, walang kamalay-malay ang mayor o gobernador sa transaksyon. Inamin din ni Luy na madalas nilang ipeke ang pirma ng mga opisyal ng gobyerno ng N G O. Kung hindi man daw, gagamit sila ng isang tulay. Tulad na lang ng fashion designer na si Eddie Badeo na aminadong inalok ni Napoles ng porsyento kapalit ng pagkumbinsi sa mga kaibigan niyang mayor na pumirma sa ginagawang sulat ng kumpanya para sa D A.
Ang in-offer niya sa akin to, kung may mga, yung mga kilala mo mga mayors, puntahan mo, papirma mo itong mga papel na to, tapos, para may commission something ako, ganun. Tsaka ko lang nalaman na may mga ghost delivery pala siya.
Sinigundahan din ni Badeo ang pahayag ni Luy. Pero giit ng abogado ni Napoles, sinisiraan lang daw ni Badeo ang negosyante dahil may malaki siyang utang rito. Paolo Bediones, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.